Magandang araw mga kapatid. Usap-usapan sa social media ngayon ang tungkol sa isang tema na ang bata umano ay hindi tao. Si Father Darwin Gitgano, isang paring Katoliko, ay naninindigan sa kanyang pahayag na ang bata ay isang tao kahit ito ay kakapanganak pa lang. Samantala, isang pastor ng Seventh-day Adventist na nagngangalang Cres Bacalares ay namamahayag ayon sa kanyang sariling interpretasyon na umano'y ang isang sanggol o bata ay hindi tao. Samahan niyo po akong suriin ayon mismo sa Biblia kung ano talaga ang tunay na tawag sa isang sanggol, kung ito ba ay matatawag na tao o hindi. Hinihingi kong tapusin po natin ang panunood sa video na ito, upang sabay-sabay nating malalaman na ang bata ay one hundred percent na tao ayon mismo sa kasulatan.
Ang tema na ito ay pinagtatawanan sa mundo ng social media, dahil kahit sinong tao ay nakakasiguro na ang isang bata ay tao. Ngunit ayon kay Pastor Cres Bacalares, hindi umano tao ang isang sanggol, at ito ay nakakatawang pakinggan. Ang malaking rason kung bakit siya ay naninindigan na ang bata ay hindi tao, dahil may iniiwasan siyang katotohanan. Sapagkat kung sasabihin niya sa kanyang programa na ang bata ay tao, ay nagiging husto pala ang Katoliko na nagbibinyag ng mga bata, dahil ito ay naaayon na sa Biblia na lahat ng tao ay kailangang binyagan. Kaya kahit alam na ni Pastor Bacalares ang totoo, ngunit iginiit pa rin niya ang kasinungalingan dahil sa takot na maging husto ang doktrina ng Katoliko. Dahil sa tema na ito, gumawa tayo ng isang video na naglalaman ng kompletong impormasyon tungkol sa pagkatao ng isang bata o sanggol. Malaki rin ang pagkakaiba ng mga bata sa mga matatanda, sa kanilang pisikal at mental na aspeto. Ang mga bata ay patuloy na lumalaki at nag-uunlad, samantalang ang mga matatanda ay nakarating na sa kanilang kapanahunan. Ang mga bata ay may mas mataas na antas ng enerhiya kaysa sa mga matatanda dahil sa kanilang patuloy na paglaki at pag-unlad. Ang mga bata ay mas maliksi at mas mabilis kumilos kaysa sa mga matatanda dahil sa kanilang mas mahusay na balanse at koordinasyon. Ngunit ang mga pagkakaiba na ito ay hindi nagiging dahilan upang ang bata ay hindi pa pwede tawagin na isang ganap na tao. Balikan natin ang panahon kung kailan ginawa ng Diyos ang tao. Ito ay mababasa natin sa aklat ng Genesis, Kapitulo dalawang bersikulo pito. Ganito ang ginawa ng Diyos. At nilalang ng Panginoong Diyos ang tao sa alabok ng lupa, at hinangahan ang kanyang mga butas ng ilong ng hininga ng buhay, at ang tao ay naging kaluluwang may buhay.
Dito natin malalaman na ang isang tao na ginawa ng Diyos mula sa lupa, ay hindi agad ito nagkaroon ng buhay at nanatili ito na isang lupa. Ngunit makikita na ang kanyang anyo bilang isang may katawang tao. Ang ginawa ng Diyos upang magkaroon ito ng buhay, ay binigyan siya ng Diyos ng hininga sa pamamagitan ng butas sa kanyang ilong. Nang nagkaroon na siya ng hininga, dito ang lupa ay naging tao. Sa makatuwid, ang isang anyo ng tao na galing sa lupa ay hindi maaring maging tunay na tao kung walang hininga. At ang hininga na ito ay ang tinatawag na kaluluwa. Dahil ang kaluluwa ang nagbibigay ng buhay sa isang tao na galing sa lupa, ito ang spiritual na parte sa kanyang katawan. Ibig sabihin, lupa plus kaluluwa equals tao. Ang lupa na walang buhay kung dagdagan ng kaluluwa ito ay maging buo na tao. Sa makatuwid, kapag ang kaluluwa ay humihiwalay sa lupa na katawan ng isang tao, ito ay mamamatay at babalik sa kanyang taglay na anyo na isang lupa. Ang konsepto na ito ay nagpapatunay na si Pastor Chris Bacalares ay nagkamali sa kanyang interpretasyon tungkol sa kanyang sinabi na ang isang bata ay hindi pa ganap na tao. Sapagkat, kaya pala tinawag tayo na tao, dahil binigyan tayo sa Diyos ng kaluluwa upang tayo ay magkaroon ng hininga. At kung sang-ayon tayo sa pamahayag ni Pastor Chris Bacalares, na umano'y ang bata ay hindi tao, ibig bang sabihin na ang bata ay walang kaluluwa? Ibig bang sabihin na dahil bata pa siya ay wala siyang hininga? Yan ang malaking pagkakamali ni Pastor Bacalares, dahil sinabi mismo ng Biblia na magiging isang ganap na bilang tao kung ito ay nagkakaroon na ng katawang lupa at kaluluwa. Ibig sabihin, si Pastor Chris Bacalares ay hindi rin naniniwala na ang isang bata ay may kaluluwa. Ang tanong ko po, bakit ang mga bata ay humihinga? Gayong hindi pala sila ganap na tao. Yan ang kailangan niyang patutunayan. Kaya sa darating na online debate nila ni Father Darwin Gitgano, ito lang ang masasabi ko, pagkatapos ng kanilang debate ay pinatunayan lamang niya na wala siyang kaalam-alam tungkol sa science. Maraming salamat po sa inyong panunood. Sana kahit kunti man lang may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang sa susunod.